Pero sa boxing, ako ay laging number one. Nang ako ay lumaban, di natapos ang first round. Ako ay napuruhan, nang ako'y bumagsak, tao'y nagsigawan. Pilipit ng pilipit, ako'y namimilipit. Nang ako ay tumayo, at para akong lasing. Nang ako'y pormang susuntok, ay nagbel. Ay sayang, ay sayang, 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 ay sayang, sayang, sayang. Ako ay hindi mayabang, pero sa akin babae naghahabulan. Ang sabi ng nanay ko, ako ay gwapong-gwapo, mas pogi pa raw ako kay Fernando Poe. Ikot ako ng ikot, porma ako ng porma, sa bahay ng girlfriend ko. Nang ako ay nagpunta, iniwan ako, sumama siya sa iba. Ay sayang, ay sayang, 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 sayang.
Di ko naisip yung una-una.
Ay sayang, ay sayang.
Sigurado ka bang babae ka talaga?